Kwento 1, Ang Tawag sa Gitna ng Bagyo. Gabi ng malakas na bagyo. Wala namang signal ng panganib, pero sapat na para manatili ang lahat sa loob ng bahay. Ako yung tipo ng taong gustong-gusto ang ulan, nakaka-relax, nakakakalma. Kaya't nagkape ako at naupo sa sofa para manood ng pelikula habang pinakikinggan ang ulan. 8:00 ng gabi noon. Lampas 20 minutes pa lang ang pelikula, biglang tumunog ang cellphone ko. Unknown number pero tagalungsod ang area code. Sinagot ko, "Hello." Tahimik. Walang sumasagot, pero rinig ko ang parang ingay ng ulan. Para bang may nakikinig sa kabilang linya, pero ayaw magsalita. Binaba ko ang tawag, iniisip na baka scam lang to. Nasa kalagitnaan na ako ng pelikula nang biglang lumakas ang ulan at kumidlat ng sunod-sunod. Pati TV at ilaw, nag-brown out. Naka-candlelight lang ako at cellphone. Bumaba ako sa basement para i-check ang breaker. Sira. Pag-akyat ko, napansin kong brownout din ang buong kalye. Habang nakatingin ako sa bintana, biglang bumukas ang gate sa likod. Sa gitna ng dilim at ulan, may anino ng isang lalaki. Hindi ko alam kung nakatingin siya sa akin o hindi. Maya-maya, tinaas niya ang kamay niya at may hinugot sa bulsa, may maliit na ilaw. Cellphone. Sabay, tumunog ang cellphone ko, same number. Siya yung tumawag kanina. Ibig sabihin, kanina pa siya sa labas. Agad kong binalikan ang pinto, pero wala na siya. Ilang minuto pa, tumawag ulit. Pagkatapos ng tawag, may kumatok, malalakas. Sunod-sunod. Tumatawag habang kumakatok, niyugyog ang buong pinto. Tumawag ako sa pulis, nanginginig ang kamay. Ilang minuto lang daw sila. Maya-maya, may sumigaw sa labas, "Pulis." Pagtingin ko sa bintana, tinakbuhan ng lalaki ang pulis sa gitna ng bagyo. Nakatakas. Hindi ko na muling naranasan yon. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino siya at bakit ako ang napili niyang guluhin. Kwento 2, Ang Itinatagong Bisita sa Basement. Grade school pa lang ako noon. Summer vacation. Wala ang parents ko, nasa honeymoon getaway. Ako lang mag-isa sa bahay kaya inimbitahan ko ang best friend kong si Finn. Nung hapon, may nakita akong lalaking nakatayo malapit sa garahe. Hindi ko siya kilala, kaya umalis agad ako sa bintana. Kinagabihan, dumating si Finn. Nasa kwarto lang kami, naglaro ng Xbox buong gabi. Bandang 11:30, sabi ni Finn, may narinig daw siya. Pero bago pa niya maipaliwanag, boom, brown out. Lahat ng ilaw at appliances, sabay nawala ng kuryente. Nagdesisyon kaming bumaba sa basement para ayusin ang breaker. Bukas na ang pinto, creepy na agad. Pagbaba namin, sinilip ni Finn ang switch. Isa lang ang naka-off. Nang ibalik niya, bumalik ang power. Habang papaakyat na kami, may narinig kaming gumalaw sa kabilang dulo ng basement.
Pagtutok ng flashlight ko, may lalaki. Matangkad. Mahaba ang buhok. Siya yung nakita ko kaninang hapon. Hindi kami sigurado kung nakita niya kami, pero di na kami nag-aksaya ng oras. Tumakbo kami palabas ng bahay at tumawag ng 911. Sa labas, nakita naming may aninong dumaan sa bintana, tapos sa itaas naman. Nang dumating ang mga pulis, wala nang tao sa loob, nakalabas na siya. Iniisip ko pa rin hanggang ngayon, ilang oras siyang nandoon sa basement bago namin siya nakita. Kwento 3, Ang mga anino sa kagubatan. May sarili akong cabin sa gubat ng Montana. Off-grid, walang kapitbahay, perpektong taguan mula sa gulo ng lungsod. Fall noon, kaya malamig, perfect para sa wood stove at campfire. Habang nakaupo ako sa porch, napansin kong nawalan ng kuryente. Napatay ang generator. Pinuntahan ko, at wala na itong laman. Kahapon lang puno yon. Wala ring leak. Parang sinadya. Pagbalik ko sa porch, may nakita akong aninong nakatayo sa gubat. Parang tao. Nang bumalik ang tingin ko ilang minuto pa, wala na ito. Pero bandang hating gabi, habang nakatitig ako sa madilim na kakahuyan, bumalik ang anino, pero hindi lang isa, 12, nakapalibot sila sa gilid ng gubat, nakatingin diretso sa cabin. Pumasok ako agad, tinakpan ang mga bintana, may narinig akong mga yabag, lumapit sila sa porch, tumigil sa harap ng pintuan, tahimik, coordinated ang galaw nila, walang nagsasalita. Paglipas ng 10 minuto, sumilip ako, wala na sila, mabilis akong tumakbo palabas, sumakay ng sasakyan at umalis. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino o ano sila, pero sigurado akong hindi iyon imahinasyon lang. Kung nagustuhan mo ang mga kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng pinaka nakakatakot na parte para sa'yo, at syempre, mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kwentong kilabot. Hanggang sa muli, ingat ka sa dilim.